Hindi nagulo po. Hindi po.
Okay, kala ko nagbobola na kayo.
Hindi po, nagpahinga na po. Kasi maaga pa po bukas church. May papaalam lang po sana ako. Andun church po bukas, alas 5 po.
Ah, 8:41 na.
Hindi, gusto ko lang po i-clarify yung sinabi po ni tatay. Ano yung sabi mo kanina, tay? Yung sa may about sa pagpapalaki.
May ano pa, mag-open yata si Kuya.
Hindi po, kumbaga, <clears throat> siguro po, di ba, kumbaga, magkaiba naman po tayo ng mga magulang. Example ko po sa inyo, na lahat po tayo is magkakaiba po ng magulang. Iba po yung pagdidisiplina sa inyo, sa pagdidisiplina sa amin. Kumbaga, again, wala naman pong dinidisiplinang masaya, wala pong dinidisiplinang natutuwa. Kumbaga, siguro pagka dinidisiplina po tayo, dapat po tayong matuwa. Kasi pwede, paano mo nasabi? Kasi ganito po yan. Kung hindi po kami dinisiplina, siguro hindi po yung buhay lifestyle namin, hindi po siguro bahay, school, tsaka church. Kasi hindi naman po ganun eh. Kumbaga, ang buhay po kasi namin ngayon is kapag uwi po galing school, na diretso pong church is bahay. Kumbaga, ang pahinga na rin po namin minsan, linggo. Minsan po wala pa pong pahinga ng linggo kasi marami din pong ginagawa about church. Kumbaga, siguro po, kung pagbabasehan po yung pagdidisiplina, malaking tulong po para sa amin. Kasi pag dinidisiplina, kumbaga pag hindi po tayo, example ko po, kumbaga siguro kung, dalawa kasi ang isip po ng tao tayo eh. Dalawa po ang isip ng tao. Ano yung isa? Yung isa po kasi is makadiyos. Yung isa po is pang makamundo. Tinuro ko na po ito nung Dawn Watch. Kasi nung linggo pa ako po nagturo ng Dawn Watch eh. Kumbaga, yung isang isip po kasi, yung unahin po muna natin yung makamundo. Yung makamundong isip po kasi, kapag dinisiplina tayo ng magulang natin, akala po natin hindi na tayo mahal. Akala po kasi natin hindi na tayo parang binibigyan ng oras or time. Pero which is mali. Hindi na po dapat yung isip. Dapat yung pag-iisip po natin is about makadiyos. Paano naman yung pag-iisip natin? Kumbaga isipin natin na, oo nga, tama naman sila. Kumbaga bakit hindi natin kampihan kung ano yung tama? Ba't pa natin kampihan yung mali? Tsaka siguro mahirap po para sa inyo na tanggapin kung paano yung pagdidisiplina sa amin. Kasi magkaiba po tayo ng generation. Magkaiba po tayo ng generation na kinalakihan. Magkaiba po tayo ng magulang na sinasamahan. Hindi naman po kami yung, kumbaga kung paano po disiplina ng magulang nyo, is iba po sa amin. Kasi kung, again, ang disiplina po is, ito yung sign of love. 'Di ba? Ito po yung sign nila na pagmamahal. Kumbaga sabi ko, ang pagmamahal is merong sakripisyo. Ano yung sakripisyo? Ito yung kailangan, sa disiplina may nasasaktan. Pero may goal tayo. 'Di ba? Example ko po sa inyo, sa isang loob ng court or sa isang team ng basketball, meron tayong coach. Sa pati sa tatay po yung coach. Kami yung player.
Di ba para manalo po tayo, maabot natin yung goal natin, is kailangan natin makinig sa coach. Di ba? Kailangan po nating big, or kailangan nating, kunyari pag sinabi po ni tatay na ganito yung play natin, ganito yung trap na gagawin natin para hindi yung kalaban, hindi tayo matalo. 'Di ba? Kumbaga, meron tayong goal. Kasi kung sabihin natin natalo po tayo ng isang beses, isang beses lang po mangyayari yon. Kumbaga, next time, alam na po yung encounter na gagawin sa susunod. Pero siguro kung bibigyan mo, kung tatanungin niyo po kami na yung pagdidisiplina sa amin is good po para sa amin. Kumbaga kasi siguro nung mga bata-bata pa po kami, siguro yung mga isip po namin na siguro isipin ko po na di ako mahal ng tatay ko. Siguro po iisipin ko. Pero siguro para sa ngayon po, nawala tuloy antok ko tayo. <laughs> Siguro po, hindi, okay lang po. Pero siguro po sa ngayon, kumbaga, ang pinanghahawakan ko po ngayon is disiplina. Kung may panghahawakan tayo, kampi natin si disiplina. Sabi ko nga po sa inyo, hindi po natin kalaban ang disiplina. Best friend po natin ang disiplina. Kasi dito po tayo natututo. Dito po kasi yung ano eh, kumbaga sabi nga po sa teenage po, yung parang teenager, dito yung maraming nadadapa. Pero di porket nadapa ka, hindi ka nababangon. Kumbaga siguro, gaya po na tinuro ko po nung last, nung sa Donwatch po, tinuro po nun sa mga katatayan. Sabi ko po sa kanya na, sabi ko po nun na, tawag doon, na tinuro po sa about struggles, na kapag ka tayo na nahihirapan, hindi natin kailangan or hindi po natin kailangan kampihan or di natin kailangan lagyan ng negative. Kumbaga ang isipin po natin is yung positive. Kasi kapag kinampihan po natin or nagkaroon po tayo ng negative side, isang iisipin po natin na ayoko na. Diba? Yan po kasi isipin natin. Kumbaga, huwag na natin parang pansinin yung ganito. Diba? Kumbaga, ang isip, pagka nasa positive side na po tayo, na ito yung lesson learned. Kasi susunod, hindi na pala kailangan. Kumbaga, siguro, para sa akin is marami na po akong, or marami na po akong natutunan about sa past. Sabi ko nga po sa inyo, ang disiplina, natural lang may, sa isang pamilya, natural lang po ang may nagtatampuhan. Pero hindi po, sabi nga po sa ang disenyo ng Diyos sa pamilya is masaya at masaya at nagmamahalan. Pero sabi nga po si John 10:10, na pumarito ang kaaway para manira, mangwasak, ano pa? Ano pa ba yung mga kasi yan, manira, manwasak. Tapos sabi ko nga po sa inyo na ang gumagawa is yung kalaban. Na hindi po de porket magkakaaway kayo sa isang pamilya is kailangan nyo magwatak-watak. That's not the solution. Kumbaga, yung solution natin is ayusin at pagbuklurin. So siguro po sa inyo or siguro kung mag-live po bukas, kumbaga siguro sa ganitong sistema namin, kumbaga bibigyan ko rin po kayo ng parang mas mahabang time about sa pag-uusap. Kasi kumbaga minsan po kasi ang iniisip po ng mga tao ngayon is yung kapag dinidisiplina po kami parang wala lang po eh. Kumbaga parang Kapag dinisiplina kayo, parang brutal. Again, ang disiplina po sa amin, hindi po yung parang brutal na. Sabi ko nga po sa inyo, kapag ka dinidisiplina po ako ni tatay, hindi naman po siya namamalo. Dati, nung bata-bata po kami.
Dati.
Yung pinaalala ko eh, dati.
<chuckles>
<laughs> Siguro, mga ilang taon po. Siguro nipalo po sa tatay, mga nasa 13.
Hmm. <chuckles> Sabay-sabay, grabe 'no?
13 years old. <laughs> Pero, siguro, tapos yun.
Ano yun, grabe nung palo ko na yun talagang ano, solid.
<laughs> Tapos yung naalala po nun, di po ako lumabas ng 4 na buwan sa bahay.
Hmm.
Kasi marami yung, kumbaga natakot na po ako sa palo. Kumbaga, di ba? Kumbaga, maganda rin yung gano'n, na meron tayong pag-dis.
Mm.
Kasi marami po kasi, kumbaga yung mga kabataan po ngayon, ang sabi ko po lagi sinasabi sa mga ka-youth or sa mga kasama ko po sa church, ang lagi ko po sinasabi sa kanila na yung ang kalaban natin is distraction ka ako.
Mm. Mm.
Sinasabi ko po lagi sa kanila na wag, kumbaga kapag ka inaano kayo, kumbaga pagka ginagawan kayo ng masama ng kaaway nyo, mahalin nyo sila. Sabi nga po sa tinuro po kanina ng kasama ko, ng churchmate ko po, nasa Lucas 6 verse 35, na yung, kumbaga, kaaway yung, sabi ko nga po sa inyo, yung ano po tayo, is kaaway po tayo ng Diyos eh.
Hmm. Mm.
Isa tayo sa pinaka-kaaway ng Diyos. Hindi tayo kakampi ng Diyos. Pero sabi ko po sa inyo, dahil ang Diyos ay banal, siya po yung nag-alay ng kanyang kaisa-isang anak na nagbigay po sa atin na ano, na siya po yung umako ng kasalanan natin. Siya din po yung nagbigay sa atin ng kalayaan. Kumbaga, yun po, kumbaga yun lang po isipin natin na kapag ka meron po tayong mga basher, mga kaaway, huwag mo natin isipin na kaaway sila. Mahalin pa rin po natin.
Mm.
Pero, ay sige po.
Hindi.
Ay.
Sa mga anak ko katekram, pagka yung sabi ko nga noon eh, minsan lang ako magsabi pero pagka nagsalita po ako parang samurai yung ano ko. Pero humingi po ako ng tawad sa mga anak ko kasi yun yung po yung dapat eh. Pero basta ako, nagpapasalamat ako kay Tito Jun kasi hindi ko naman talaga magagabayan tong mga anak ko. Dahil sa paggabay ni Tito Jun at Kuya Jason, kung ano po yung mga anak ko, kasama po sila doon. Pagdidisiplina, pangaral, pagturo sa salita ng ating Diyos. Maraming maraming salamat, Tito Jun. Ikaw to, tsaka si Kuya Son. Ako, ano, kasi ano eh, alam, naintindihan naman ng mga anak ko yan, katekram. Kaya basta ako, humingi po ako ng tawad sa mga tita natin. Gusto ko lang, kasi Kasi naawa ako dun sa parang araw-araw may sama ng loob. Kaya ako na po ang humihingi po ako ng tawad. Sorry, patawarin niyo po ako kung may nakikita po kayong hindi maganda sa pagdidisiplina ko sa mga anak ko. Pero yun po kasi yung the way ko paano ko disiplinahin yung mga anak ko. Inuulit ko, mas pipiliin ko po yung mga anak ko sa fame. Yun lang po yung ano. Noon pa, sabi ko yung mga anak ko ngayon, mas pipiliin ko yung kayo sa fame. Yun lang.
Siguro tay, kumbaga, you don't need to say sorry po sa kanila.
Mm.
Kasi di naman po nila alam kung paano po tayo magdisiplina eh.
Mm.
Kumbaga, di nila po kailangan mag-sorry sa kanila na dahil ganito po yung pagdidisiplina sa amin.
Mm.
Kumbaga again, sino po ba yung nagpapaaral sa amin? Sino po yung nagpapakain sa amin? Kumbaga yung tatay namin. So kung paano po disiplina, kailangan namin tanggapin, di ba?
Mm.
Kumbaga, tsaka di niya na po kailangan mag-sorry po sa kanila kung paano po kami disiplinahin. Kasi wala na, di naman po nila alam kung paano po, di ba?
Mm. Naisip ko kasi anak, baka kasi yun yung way para mawala yung mga sakit o ano nila.
Mm.
Kasi naintindihan ko naman din, sobra kang minamahal. Tapos siguro may nakakarating na minsan, di ba gano'n naman ako magsalita sa inyo at hinihingi ko talaga ng tawad dun sa kanila. Pagka minsan may mga gano'n. Pero sa isang pamilya po talaga may gano'n na ano. Pero ano, alam ko naintindihan naman ng mga anak ko yan. Kaya okay lang din naman kasi sobra kang minamahal. Siguro hindi lang talaga nila matake paano yung gano'n. Kaya yun at natutuwa ako paano na magsalita si kuya ngayon. Tapos na, ikaw, baka may gusto kang sabihin.
Po. Masakit din ako lalamunan.
Ano ka?
So bago po kami magpatulog tayo, meron na po kayo sa ng dalawa.
Sige kuya.
Dalawang, ito po yung parang word of the year ko po ngayon.
Mm.
Ito po, simula, ready na po ba kayo? Heart nga po kayo kung ready na.
Heart.
Heart po, heart.
Heart.
Kung ready na po ang lahat.
Heart ka na. Tayong tatlo.
<laughs>
Okay.
Wala po ata nag-ayon. Meron na. Yan.
Si Tita Sylvia.
Sige po, simulan ko na po.
Mm.
Ang Diyos po natin is merong dalawang katangian.
Mm.
Ang una is merciful. Ang pangalawa po is grace. Ano po ba yung gusto niyo unahin tayo? Merciful po o grace?
Merciful muna.
Merciful. Ah, sige po. Yung merciful po, anong Tagalog niya is maawain.
Mm.
Di ba? Kumbaga, pwede pa naman nasabing merciful ang ating Panginoon.
Sabi po sa John 3:16, sapagkat ganoon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya binigay niya ang kanyang kaisa-isang bugtong na anak, upang kung sino sumampalataya sa kanya, hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So, dito na po ako. Ito na po yung pinaka-word ko. Kaya ko po nasabi na maawain ng ating Panginoon. Dahil po, imbis na tayo yung umako ng ating kasalanan, is nag-alay pa po siya ng kanyang kaisa-isang bugtong na anak para akuin po yung kasalanan hindi naman po ginawa ni Kristo. Yun po yung sa mercy. Sa pangalawa po is yung grace. Ano naman po yung grace? Pwede bang ang grace po is mabiyaya? Amen. So, pwede ba ano naman ang grace? Paano mo nasabi mabiyaya ang ating Panginoon? Kaya mabiyaya po ang Panginoon. Kaya nasabi ko po mabiyaya ang ating Panginoon. Dahil kung nasan tayo ngayon. Ay, uto.
Hmm.
Sorry, sorry, sorry kuya.
<laughs>
Yung cellphone ni nanay na. Kuya, si kuya na lang.
So, kaya paano po nasabi na grace or mabiyaya? Kasi po, ang pinakamagandang biyaya na natanggap po natin sa buong buhay po natin is yung ating buhay.
Mm.
Diba? Ito po yung biyayang natanggap natin na sa kalaunan pa lamang po is maganda na. So again, summarize po tayo. Ang merciful po is maawain. Kumbaga, paano kaya di maawain ng ating Panginoon is dahil binigay niya po or nag-aliw po siya ng anak or ng sarili niyang anak para sa ating kaaway na, di ba? Tapos isa naman po yung mabiyaya kasi po, or sa pang-araw-araw na pamumuhay is yung ating Panginoon nagbibigay sa atin ng panibagong biyaya. Kaya po pag nag-pray po ako sa Don Watch, ang sinasabi ko po lagi, or una ko pong binabanggit sa prayer ko na maraming salamat po sa panibagong biyaya. Kasi ito po yung biyayang binigkaloob sa atin ng Diyos eh.
Hmm.
Ito po yung buhay natin na kailangan natin gamitin siya, kailangan ko ng kanyang ministeryo. Kasi tayo po mga, lalo na po yung mga kabataan, kapag ka, minsan po kasi kapag ka bigyan po tayo ng panibagong biyaya, ang minsan ang ginagamit po natin sa mga makamundong bagay.
Hmm.
Kumbaga ano naman yung kailangan, kumbaga ito yung mga, dito na pumapasok yung pagiging, unang-una yung bisyo, di ba? Marami pong mga kabataan na nagbibisyo ngayon, especially mga nagsigarilyo, lalo na po sa labas, marami ka man nakikita. Pero hindi po yun yung way or di po reason yun para gayahin namin sila. Kumbaga, ang reason, ay, kumbaga yun pa po yung ginagawa ko lakas para sabihin ko na hindi po tama yung ganun.
Mm.
Or sinasabi ko po minsan sa mga bata, pagka naka-stop po kami dyan, pag tinatanong, kumbaga sabi ko sa kanila na hindi mo na kailangan magsigarilyo para tawagin ka nilang astig.
Mm.
Sabi ko po sa kanila gano'n. Kumbaga, di mo na kailangan maging, or di mo na kailangan magbisyo para maging astig. Di mo na kailangan uminom para maging astig. Sinabi ko po sa kanila na, sabi ko sa kanila na tayo na naalala ko na, ang pinaka-word na sinabi ko po sa kanila na, hindi mo kailangan magaya ng suntukan para lang maging astig ka. Para sabihin nilang matapang ka sa harap ng tao.
Mm.
Kapag ka Kung tayong dalawa harap sa Panginoon, kumbaga mas lamang ako sa'yo. Kasi hindi ko ginagamit yung mga makamundong bagay. Kumbaga, hanggat maaari, kumbaga tayo mga tao, hindi natin kaya, kumbaga nagagawa natin, pero hanggat maaari, dapat nating iwasan. Di ba? So, yun po mga katekram, na yung mga dalawang word na salitang binitawan ko is yung merciful and yung grace. So, I hope na naintindihan niyo po ang aking salita. Naintindihan naman po ba tayo?
Mm.
So, yun po, ano, sa mga katekram, maraming salamat po.
Thank you, kuya, sa ano. Yun lang. Thank you sa ano na sa.